Ayun po, maulang araw po sa ating lahat. Ano po yan, ang episode na ito, ano po. Tayo po ay mag-a-update din sa ating mga pananim. Oh. Unang-una po nating aanuhin ang ating bibisitahin ay aring ating maisan. Yan. Arin na ho yung ating maisan. Ito ho ay na-apply na natin ng Prevathon. Aba, ay maganda. Oh. Nagkakaroon na po ng improvement. Nalabas na ang talbusan. Oh. Yan. Salamat po naman. Ayos-ayos na, oh. Tapos yung pataba po natin ay matutunaw na. Nung minsan po ari brown na brown na nung ating ina-update ko po sa inyo. Oh. Ay ngayon ay ayos na. Magandang ano po ito, pangitain. Oh. Na unti-unti nang nawawala yung maninira. Ay bumili po ako ng baka 500 ml. 1.5 po ang bili ko. Medyo mahal-mahal nga po para yun po ang rekomenda sa atin. Ayun daw po ang magaling. Oh. Dapat kung hindi po nasira ay garto na ito kalalaki. Oh. Yan. Ay maa-absorb na yan no, yung abono pati. Ya, ito na po. Oh, nakakatuwa naman. Talagang na-apply na po natin ay ng pamatay uod. Ay, nakakatuwa maglakad-lakad rin eh. Tapos po pagka aagahan agad natin, pagka may makikita ulit tayo. Ito bago pa lang po nababasa ang ano, mga karak ang lupa niya. Pero ma-absorb na niya yung maganda. At nabasa na po yung pataba. Sa totoo po, apektado rin ari. O, ito po. Yan yung mga dahon po natamaan ay. Oh. Para po pating medyo lumiit dito ng kaunti ang ating mga pananim. Pero ngayon na may kitang-kita na po yung pagbabago yan. Oh. Yan. Kitang-kita na. Dito pa tayo sa kabilang banda. Oh.
Ari pong kabila, malimit ang tanim kaya kita natin ay para napakalago. Pero ang standard po talaga ari. Oh, yang itong ganito kandadalang. Oh. Ay di yung po naman, maigit pagsunod, ay di alam na natin. Yan, ito po ang standard na tanim ng mais. Oh. Ilang ano ba ito? Ito po yung pagitan. Isa, dalawa, tatlo. Tapos isa pahaba niya, isa. Kahit isang ano rin lang po, isang step pa pagayan, isa. Oh. Mahigit isang ano ng paa. Gandahan ninyo ang sibol. Nang tayo'y makabawi-bawi. Talaga pong kainaman din ang pinagdaanan na rin. Oh. Kung sa sugat po ay mga piklat ah, oh, tinan mo oh. Ay parang tinamaan ng garan. Yan oh. Ay talaga po namang tayo nga ika ay may ano din ay. Pakiramdam natin tayo may katulong din at tayo po naman nahiling din talaga sa Panginoon. Nasabi ko sana po naman Panginoon ay kumbaga tulungan din sa pag ano po ng mga halaman. Oh, unang-una mawala ang peste, gumanda ang pananim. Oh. Yan. Ay talagang oh. Pero parang nanunumbalik na ano po, green na oh. Yellow green na. Mm. Yan po ang update sa mais. Dito pa tayo sa mga iba. Oh. Ay, sabay garbot. Mm. Are po naman si brown na brown na ito mo. Oh. Brown pa rin naman pero kita naman ang improve. Oh. Kita po ba yung parang mga medyo berde na po yan. Oh. Mais na natin iyan.
Are po berdeng are, kita po ba ninyo? Yan, damo po yan. <laughs> Pero may upo po yan sa gitna. Nanong bilis din kumapal, oh. Pag damo, durong kapal, dadaan na rin ho tayo din, baka tayo makagulay pa. Ari po ay dangan nga laang at sabi ko nga'y pang pasunod dun sa ating upo. Ay mas nakaka-excited po pala yung nakabitin. Oh. Ay di, <laughs> kumbaga nga sabi ko wag lang maputol ang pan-deliver natin sa kitatanim ako din eh. Aho. Yan, oh. Magandang ano yun ay nakabitin pala. Ah, pati damoy dalian din pag umulan. Kaparuasan din. Bay sabihin naman ng dami sisipsip din siya ng tubig. Ay ano po. Oh. Ba't parang walang bunga? Tayo iikot daw din. Yun pala bunga oh. Ah, gagabuti pa ng tuyo. Wala pa po tayo maharvest. Ay, ari yung isang magulang ano. Pero ang dami na rin ng bunga. Sunod-sunod oh. Wala. Diretso na ho tayo din eh, sa kabilang mais. Yan, update po lahat tayo sa mais. Kabila oh, mas maganda-ganda po oh. Yeah. Basta yun po ang pakiramdam ko sa halaman po natin. Oh. Pagka yung nabuhay ba siya ng mainit, tapos bigla siyang umabot sa ulan, ay bigla pong mabilis ba siyang gumanda? Parang nakikita po agad yung improve kahit dalawang araw lang yung pagkaano. Para bang sabik na sabik sila sa panahon. Oh. Sa ganda ng panahon, tiyan po. Oh. Arno may brown na brown na, ngayon ang ganda na. Oh.
Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Magandang pangitain po at yung ating mais na inisprehan doon ay nagpapalit na po ng ano? Ng ano gan tawag doon? Nagpapalit na po ng talbos. Oho. Ay di yun, ibig sabihin po noon, pag nagpatuloy yun, diretso na siya sa pagganda. Tapos ay kung sakali man po may maramdaman tayo na pagbabago uli doon, ay di atin pong i-sprayhan uli. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.